Good morning. Si Jane ba naka-leave pa rin?
Yes.
Naku, pakisabi naman sa kanya, huwag niyang mamasamain yung ginawa ni Jane.
Nako, nako. Pagod na siya na oh. Pagod na oh.
Kasi para naman sa company yun eh.
Pagod na? Tired na?
Kahit naman ako COO, I would do the same.
You tired?
Mahirap na din, lalo na mga si Jade ang masisi sa mga discrepancies in the past.
Nak, baba dyan, nak. Na, go down.
Kamusta naman si Jade?
Come here. Come to mommy, nak.
And her first holiday?
Unahin ang paa, ha? Nak, come here.
Ayun, hurting, pero okay.
Dali. Ah. Ah.
Really?
Butchik!
How's that smell?
Nak, ah.
Maaga.
Dali.
Super maaga?
Diba, come here. Unahin ang paa.
Pero okay na okay ha.
Unahin ang paa.
Kasi, hindi ba pag everyday yung Chinese food, nakakaumay na din. Ganito, try ako ng ginagawa tapos merong kamatis.
Ay, nako. Katakot pa rin. Nakakatakot ka pa rin, Butchik. Ah, balik. Give to Inay. Oh, give to Inay.
Huwag kang mag-alala. Alam ko aircon pero dyan.
Hello. Hello. Hi. Hi.
See you.
Say hi to Daddy na.
Sa barangay natin. Sali ka naman.
Butchik! Shh.
Eh,
Ay.